Ang isa sa mga kahangahangang nakamiyas na sa perlas ng silangan, ang tricycle, nina Patrick Hilario at JM Iyog. Huy, marahil may mga bagay-bagay sa paligid na sadyang astig. Ngunit sa sobrang pangkaraniwan nito, hindi naman natin napapansin at nabibigyan ng sapat na kahulugan. Ako si Patrick.
At ako naman si JM. Samahan niyo kaming mas makilala ang mga diamante ng perlas ng silanganan. Ito ang isa sa mga sikat na uri ng transportasyon dito sa Pilipinas, ang tricycle. Taralets!
Sandali! Bago ang lahat, saan nga ba nanggaling ang tricycle? Ang pagsibol. Sumulpot ito pagkatapos ng World War II at gawa ito sa mga sobrang materyales ng mga sidecar na idinidikit sa mga motorsiklo. At ayun, ipinanganak na ang tricycle. Madiskarte at wais mag-isip talaga ang mga Pinoy.
I respect all drivers of tricycle.
Pormang Pinoy. Makulay, luma at low-tech, pero astig pa rin. Romantic, malikhain, at kakaiba. Pinoy, malikhain, astig, masaya. O ano, kaya nyo ba yan? Pinoy kami, hanep kami.
Sakay na! Ngayon, tingnan naman natin ang kagilagilalas na disenyo ng mga tricycle. Isa itong motor na may nakakabit sidecar na may kasamang silungan. Ang kulay ay madalas na pare-pareho sa isang barangay. Isang barangay, isang kulay. Marahil isa ring sining ang mga gasgas, kalawang at sayad sa gilid-gilid nito. O di ba? Ayos. Minsan may pinto pa yan.
Papogian din eh, no? Siyempre, bawat tricycle eh may numero ring nakatakda. Depende na lang sa barangay. Medyo may kasikipan ang loob nito, ngunit sapat na upang mahanginan. At kung may kasama kang kasintahan, eh tiyak na magkakalapit na kayo. Literal nga lang. Makikita sa loob ang mga kahon ng barya. Madalas, eh mga relihiyosong imahen. O di ba? Baka may mapulot ka pang mensahe sa Diyos habang nakasakay ka. Ano pa ba? Minsan, ang upuan ay nababalutan ng tarpaulin. Oo, tarpaulin.
Sabihin mo nang may tricycle sa ibang bansa, ngunit sa atin lang ang mga katulad nito. Pinoy.
Kakasakay lang namin dito sa tricycle. Nandito kami ngayon sa grade school ng Ateneo. Tingnan niyo naman ang nagwagwapuhang si Kuya Boy.
Kuya Boy!
Kuya Boy, ano ba ang astig sa mga tricycle driver?
Siyempre, ang astig sa mga tricycle driver, yung astig. Astig ang dating.
Ayun.
Ayun yun eh, yun yun eh.
Dating pa lang, panalo na.
Maporma, maporma.
Maporma. Tingnan mo naman si Kuya. Pormang porma.
Porma, porma.
Sa ngayon. Siyempre, we would like to give pasalamat to our sponsors. Without you guys, hindi ito posible. Salamat at mabuhay ang Tatak Pilipino. Mabuhay!